Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta YouTube channel. Please subscribe. Pasuporta naman po. Salamat po. Ang topic ko po ngayong gabi ay ang ama kong pumanaw na po. Di ba lahat po tayo nakaka-experience po ng ganyan na iwanan po tayo balang araw ng ating mahal sa buhay na hindi natin nalalaman po. Hindi po natin alam ang buhay natin dito sa mundo kung kailan tayo kukunin ng ating Panginoon. Dahil ang buhay natin dito sa mundo ay isang hiram lang po galing kay Panginoong Hesukristo. Kaya po, dapat po lagi po tayong handa. Kung sino man ang mauna sa ating mga magkakapatid, ay kailangan tanggapin na lang natin. Ipasa Diyos ang lahat dahil siya lang po ang may hawak ng ating buhay. Hindi po tayo pwedeng magtampo sa Diyos bakit po namamatay ang tao. Wala na po tayong alam dyan, kundi ang Panginoong Hesukristo lang po. Kaya tanggapin at mag-pray lang po tayo. At kung gusto po natin mabuhay ng matagal sa mundo, ay kailangan po nating alagaan ang ating katawan. Dahil ang Panginoong Hesukristo ay nakagabay lang po yan sa atin. Tayo pa rin po ang gagawa para sa ating katawan. Tayo po magsisikap para sa ating sarili po. Huwag lang po tayong umaasa, puro dasal-dasal. Hindi po pwedeng puro dasal lang po. Kailangan po natin ang gawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yan lang po. Salamat po.